Ano naramdaman mo? Nakita mo na yung ano, yung singsing. May ano tayo, gusto tayong linawin dun sa part 25.
Wow, sana all.
Ayan, may paglilinaw po tayo, kasama natin si Kuya JomCarl at Kuya David Vlogs. Ayan.
Ayan mga kamamshi, bali ito naman kung naalala nyo, natatandaan nyo, ito yung time na binigay ni Jomar kay Carla yung promise ring, di ba?
Ano, isuot ko na sa'yo? Akin na. Ano kamay mo?
Pasensya ka na po, ano. Sa ngayon, hindi ko po yan masusuot.
Hindi mo masuot? Sige, ganito. Kung hindi mo pa man masuot, okay lang. Handa pa rin ako maghintay. Ito, sa'yo na muna to.
Wow, sana all. <laughs>
Teka, may napapansin ako.
Napansin niyo ba mga kamamshi, mga kalingap, nung sinabi ni Jomar na, teka, may napansin ako, biglang nabago yung expression ng mukha ni Carla.
Teka, may napapansin ako.
Ayan, nagulat talaga siya. Hindi niya talaga siguro ini-expect na makikita or nabigla siya.
Teka, may napapansin ako. Oh, akin na yan.
Ano po yun?
Patingin niya ng kamay mo, akin na. May suot ka na eh.
<laughs>
Ba't mo tinanggal?
Wala po.
Sa kabila.
Yan, hello po mga kalingap. Welcome back po sa ating channel, Kuya Nel. And for today's video po, syempre katatapos lang ng JomCarl Part 25. And then may ano tayo, gusto tayong linawin dun sa part 25.
Yes. Sana all may paglilinaw.
Ayan, may paglilinaw po tayo, kasama natin si Kuya JomCarl at Kuya David Vlogs.
<laughs>
Ayan. Support po ng ating kanya-kanya mga channel.
Ano kaya ang paglilinaw?
And then, syempre, ang tatanong namin sa iyo, Kuya Jomar.
Parang ma-hot seat nito si Jomar ah. <laughs>
Anong nangyari dun sa part 25 kung saan nakita yung singsing na suot-suot ni Carla?
Yes.
Ay,
Teka, may napapansin ako.
<laughs>
grabe. Oo, napansin ko din yun eh.
Ano ibig sabihin, may ibig sabihin ba 'yon? Anong kwento mo nga sa amin kung anong nangyari?
Napansin ko yun, bro.
Naku, inosente,
Kung anong nangyari?
Oo.
inosente yan ng Kuya Nel.
Kaganapan. About dun sa singsing.
Laban.
Ayan.
Nalito din kasi kami kasi nakita talaga namin eh. Pero, yung pagtawag po ng ano, wala na.
Kaya nga.
Wala na.
Biglang nawala, di ba?
Bigla.
Napukusan, tapos yung pagbaba, nawala. Parang magician, no?
Minagic ni Carla.
Minagic ni Carla.
Minagic.
Ah.
Minagic kayo. Ang dami nga rin nakikita.
Bakit? Ano bang ibig sabihin nun pag suot niya yung singsing na yon?
Ano? Ewan ko siguro kuya.
Napanood ko yun eh.
<laughs>
Ano bang ibig sabihin?
Sa birthday ni Carla.
Napanood ko yan.
Alam mo yan?
Oo, napanood ko yun.
Alam mo yun eh.
Na pag binigyan niya ni Jomar ng singsing.
Oo.
Birthday, nag-fireworks, fireworks.
Oo.
Go, David.
Grabe, detalyado.
Ganon. Tapos, after ng fireworks, fireworks, naiwan sila doon dalawa.
Mm.
Kukulitan tayo dun sa may kabilang kalsada.
Oo.
Tapos may inabot ito. Si Jomar, inabot niya.
Oo.
Tayo, tapos, Oh, kala ko nga maluhod na eh.
Oo nga eh.
Mapagkakala ko eh.
<laughs>
Sabi ko, bagay, oh,
Mm.
Ah!
Nabitin pa.
hindi, pero hindi pa.
Yung kikiligin ka pero nabitin pa.
May nilabas na box.
Oh.
Pa.
So, ayun na nga, pagbukas ng box na ganyan, kinabahan si Carla, syempre, nakita ko yung mukha ni Carla, kinabahan.
Mm. Paano yung mukha, bro?
<laughs>
Ganun ba yun?
Ganun.
<laughs> Oo.
Nananampal yan eh. Nananampal eh.
Ano?
Masakit yung manampal eh.
Oo.
Oh.
Experience ko yun.
<laughs>
<laughs> Tapos, ayun na nga, yung pagbukas ng box, ayun, yung sing-sing pa rin.
Mm.
Nandun na.
Nandun, may sing-sing.
Nakita mo.
Wow.
Nakita ko, sing-sing, tapos may kwintas.
Sing-sing lang ba?
Oo, nanonood
Uy!
Sana all.
Ay, grabe.
Ay. Pinakita ko kasi.
May kwintas pa.
Nanonood ako, may sing-sing, tapos may kwintas.
Oh.
Mm.
Yung sing-sing pwedeng isuot.
<chuckles>
Yung sing-sing din, pwede din ikwintas.
Ay, na ano pa, reversible.
Oo. Hindi, nilalagay mo kayo sa kwintas yung ito.
Ah, naging pendant.
Pendant.
Tapos pendant.
Ah, oo, oo.
Pendant.
Mm.
Tapos, sabi ni Carla, ay, pasensya na po, Kuya Jomar.
Tapos,
Nilagis pa sabi, hindi ko ba po iya masusuot kaya?
Nalimutan ako kanina yung ibigay sa'yo. Ito. Ito. Sobrang
Tulungan na natin si David magkwento. <laughs>
daming tao kanina. Sobrang daming regalo. Ang daming nagpaabot sa'yo ng regalo. May ibibigay ako sa'yo. Alam mo kung ano to?
Hindi. Ano po?
Ano yun sa tingin mo? Ah, sige, ito. Ibigay ko na. Ito. Promise ring and promise necklace for you. Ito siya, ubos puso.
Wow.
Ano, suot ko na sa'yo. Akin na. Ano kamay mo?
Pasensya ka na po, ano. Sa ngayon, hindi ko po yan masusuot.
Di mo masuot? Sige, ganito. Kung hindi mo pa man masuot, okay lang. Handa pa rin ako maghintay. Ito, sa'yo na muna lang.
Ayan, yan yung pangyaring pagbigay ni Jomar kay Carla.
Siya nga pala.
Yun.
kailan daw niya masusuot yun?
Oo.
Pag ready na yata.
Grabe. Oo, ganun pag ready na.
Ano ibig sabihin ng ready? Pag ready na, na ano?
Ewan ko.
Kasi sabi ni Jomar, maliligaw na daw siya.
Pag ready na magpaligaw?
Oo. Susunod niya lang din pag ready na daw siya.
Ay, kaya pala napansin
Tama ba?
Hindi ko rin alam.
natin dun sa mismo sa ano.
Actually, very general yung ready eh.
Oo nga.
Kung hindi mo pa man masuot, okay lang. Handa pa rin ako maghintay. Ito, sa'yo na muna lang. Siya nga pala. Sorry, may hinintay akong sagot eh. Naalala mo yung ano? Naalala mo yung tinanong ko sa'yo dati? Kung pwede. Sige, paalala ko. Di ba yung ano, nasa may tabing dagat tayo? Di ba, tatanong ako sa'yo kung pwede na?
Pwede ng ano po.
Kung pwede nang manligaw. Total, 18 ko naman na. Legal age ko naman na.
Bakit? Ano mas naman sa tanong ko? 18 ka naman na eh. Bakit? Parang umiwas ka na. Marinig ko na ba yung sagot mo ngayon?
Kayo pong bahala.
Oh? So, ano ibig sabihin? Pwede na. Pwede na?
<laughs> Akala mo sinagot na eh, no? Sinagot lang naman na pwede naman ligaw, hindi pa sinagot. <laughs>
Yes! Woo! Yes, pwede na. Ha? Okay na ba?
Dito nakakatawa dito si Jomar.
Sige, sige. Pwede na kita. Okay na.
<laughs>
Ah, sa mga
Ah, 'di ba? Sabi kasi nila ano, Kuya Neil, baka pwede naman ligaw, pero para sa akin, doon pa lang sa birthday ni Carla, 'di ba sinabihan na siya na pwede na. Ibig sabihin, yung pagsuot ng singsing, hindi yun sa pagpwede naman ligaw. Ano kaya ang dahilan? <laughs> Si Carla lang nakakaalam.
Isipin na lang natin na ano, ready na magpaligaw na lang.
Siguro.
Nung ano pa lang, nung birthday pa lang eh, nag-oo na si Carla eh.
No, di ba?
Or ready lang mag-date.
Yan.
Yes, pwede, pwede, pwede. <laughs> Ready na mag-date.
Pala yun. Kaya pala. So, anong naramdaman mo? Nakita mo na yung ano, yung singsing.
Dito ako natatawa talaga, grabe. Inulit-ulit ko talaga ito. Paulit-ulit ko pinapanood ng tawa talaga ng tawa. <laughs> Pakinggan nyo ah.
Kaya pala. So, anong naramdaman mo? Nakita mo na yung ano, yung singsing.
Nung una, hindi natin napapansin masyado.
<laughs> Alam niyo ba kung ano tinatawanan ko? Ay, napansin niyo ba kung nung saan ako natawa?
Pala. So, anong naramdaman mo? Nakita mo na yung ano, yung singsing.
Nung una,
<laughs> Kasi di ba, ang tanong ni Kuya Neil para kay Jomar, pero ang sumasagot si David. <laughs> Ulitin natin.
Pala yun. Kaya pala. So, anong naramdaman mo? Nakita mo na yung ano, yung singsing.
Nung una, hindi natin napapansin masyado eh. Kasi yung vlog eh.
Mm.
Ano ba pakiramdam
<laughs> Na ano, napansin ni David, <laughs> sabi, bakit parang naisip niya siguro, bakit ba ako sumagot? Ikaw ang may pakiramdam nun, sabi niya. Tim, ulitin natin.
vlog eh. Ano ba
<laughs> Napatingin siya kay Jomar eh. Ikaw nakaramdam nun eh. Ulitin natin, ulitin niyo. <laughs> Bahala kayo dyan.
Ano, yung singsing.
Nung una, hindi natin napapansin masyado eh. Kasi yung vlog eh.
Mm.
Ano ba pakiramdam mo?
<laughs>
Hindi ko alam eh.
Ikaw ano mo? <laughs>
Wala kasi.
Oo nga naman, Jomar, ikaw ang sumagot. <laughs> Grabe.
<laughs> Gulat din naman ako.
Nagulat ka ba? Anong nasa isip mo nung time na yon nakita mo?
Opo, kasi nakita ko, siyempre, andun. Tapos may kumikinang sa kamay, sa daliri.
Oh.
May kinang.
Ay, nagkwento na.
May puso-puso.
Ay, puso-puso.
Ah!
So, ayun, nakita ko nga.
Pero bakit minamarites niyo akong dalawa?
<laughs>
Napanood ko yun.
<laughs> Napag-usapan yung dalawa.
Eh, sabi ni Direk eh.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Hindi.
<chuckles>
Pero yun, ay, saan na ba tayo?
Ba't na ba? Oh, sige.
Ikaw kasi wala kasi, kaya yun, minamarites ka.
Pag wala, minamarites.
Oo, pag wala, yun yung pulutan.
Mhm.
Vlog kasi kami ni Kuya Nico.
Ah, di ka naman nagsabi.
Sige na, go.
Oh, sige, tuloy mo na. Oh, so, ayun na nga.
Ikaw kasi, ba't kasi, so yun na nga tayo. Saan na nga ba tayo?
Nakita mo na yung singsing.
Nakita ko.
Mm-hmm.
Napansin ko.
Oy, siyempre napansin din
Napansin mo pa.
Naku, pinaligoy-ligoy na ni Jomar, yan tanong lang naman ni Kuya Neil, anong naramdaman mo nung napansin mong suot ni Carla yung singsing? Ayan, nagkwento na ang Jomar, hindi na sinabi ko anong naramdaman niya.
nila yun.
Napansin din nyo yun. Binilugan nyo pa nga. Screenshot nyo pa nga. <laughs>
<laughs> Sinun pa ka sa mga messenger natin eh.
Siya nga eh.
Iba rin, maritesan ng mga ano, K-boys.
Ayun, naging investigador kayo. Okay.
Okay.
Saan na nga tayo? Nakita ko. Pinansin ko. Tinago niya.
Tinago niya.
Sa likod.
Dinalagay sa likod.
Oo.
Parang bata si Jomar.
Tapos, pinipilit ko. Pinipilit ko, ayaw. Ayaw tanggalin. Tapos yun na nga, pag gano'n niya, nawala.
Wala na.
Nawala.
Ah.
Pero alam niyo ano, nung pagtingin ni Kalingap ano, ni Jomar na wala na yung singsing, naramdaman niyo ba yung parang nalungkot siya?
Ba't mo tinanggal?
Wala po.
Sa kabila.
Ano ibig sabihin no nagbago isip niya? <laughs> May
May change of mind. Ikaw ba, Carla, wala ka bang gusto sabihin sa akin?
Patay tayo diyan na may change of mind.
Actually, meron po.
Meron? Pwede mo naman sabihin sa akin. Tayo-tayo lang naman dito.
Huwag na po. Sa susunod na lang.
Yun lang. <laughs> Parang biglang nagbago yung isip ni ano, ni Carla. Hindi natin alam kung anong dahilan ng pagsuot ni Carla ng singsing, tapos yung mapansin ni Jomar yung singsing. Hindi natin alam kung anong naisip ni Carla. Siguro may plano na sana siya na na-postpone, 'di ba? Hindi natin alam, walang nakakaalam kundi si Carla lang.
Susunod, next week pa naman yun eh. Ngayon na.
change of mind.
<laughs> Oo. Siguro hindi na ulit ready. Hindi ko alam.
Or baka nahiya lang yon.
Gulong-gulo rin ako.
Pwede, oo, tama talaga.
Nahiya lang yun.
Malamang may plano na sana si Carla kung ano man yun, nahiya.
Lang yun.
Kaya lang yun.
So yan na nga po, hanggang dun na. Siguro, yun yung kwento.
Yun ang ano kwento.
<chuckles>
Kasi hindi pa po nagtatapos ang kwento.
O, ano pa?
Yes, hindi pa diyan nagtatapos ang kuwento.
Abangan niyo po mga kalingap.
Ay, sa sunod na episode.
Pero nakita niyo na, nakita niyo yun.
At least nagpakita na yung mahiwagang singsing.
Oo. Yung matagal nang hinahanap nila.
Ayan na. Eh, matagal na yan. Hindi
Mm.
Parang feeling ko gusto niyong ipakita talaga kasi ginaganyan-ganyan niya po.
ko rin na alam. Oo.
Ayun, kitas din ano.
Oo.
Mm.
Oo nga, yun din sinasabi ng iba parang gusto na talaga ipakita kaya lang, awan may parang biglang nagbago isip ni Carla, siguro.
Ganyan-ganyan niya yung kwintas eh.
Sige, o kaya nga.
Ayan.
Hindi yung sing-sing.
Mm.
Pero ba't nakakasama pala yung ano?
Mm?
Sa usapan si Kuya David Vlogs.
No.
<laughs>
Gusto ko malaman.
Eh, kasi naman, ba't ba kasi laging magkausap sila?
Nagsiselos pala.
<laughs>
Nagsiselos pala si Kuya Jomar.
Sino mas magkausap? Tayong dalawa o kami?
So, ang endgame tayo dalawa. <laughs>
<laughs> Si Carla yung
Ang ending daw silang dalawa.
nagsiselos.
Bakit ka magsiselos?
<laughs>
Eh, syempre ba, magkausap tayo lagi kasi kape,
Oh.
Oo.
gym, live, vlog, Mission K-Boys.
Gym, live, vlog.
Oh, lagi
Oh.
Wow.
magkasama.
Oh, lagi tayo magkasama.
Oh.
<laughs> Ba't nagsiselos?
<laughs> Oh, wag ka.
<laughs> Sinabi, ang endgame, hindi pala, hindi. So yun, basta magkausap po kami.
Diyan kalingap, di ba nagsiselos si
Pero ano ba sinabi, ano
Joke lang.
Jomar?
Nagkausap po kami ni Carla po. Pero syempre, hindi naman po natin laging ano at may tawag nga po, may school.
Yes.
Ayun, baka may sagot pa, Jomar.
Kami din.
<laughs>
ba sabi ni Carla about kay David?
Ah?
Ano ba sabi ni Carla about kay David?
Sabi kasi ni Carla, pinagdadaanan daw.
<laughs> Ah.
Pinagdadaanan.
<laughs>
Eh, gusto ko nga sabihin, gusto ko magkwento kay Carla yung pinagdadaanan
Oh, 'di ba? May kuwento si Carla, may alam si Carla, mas may alam si Jomar para mas gusto pa nga daw niya magkuwento sana, eh. <chuckles>
ni David kasi.
Kwentuhan kayo, yung iba, yung para sa inyo, wag ako.
Yes.
Hindi pwedeng hindi ka kasama.
Ah, oo nga naman.
Ang tawag dun chismisa na yun. <laughs> Pag ako pinagkwentuhan nyo.
<laughs>
<laughs>
Eh, kasama na yun doon.
Tawag.
Hmm.
Alam ka naman, masabi
Siyempre kasama na nga yun, anong pag-uusapan kung walang imamaritesan. <laughs>
ka na naman, ako na naman ang topic nyo, di. Dapat kayong dalawa.
Eh di, i-chismis nyo rin ako sa ibang vlog nyo.
Hmm. <laughs>
Huwag mag-alala, palagi naman.
Lagi ka na pagchichismis. Kahit di mo sabihin, bro.
Hindi mo na sabihin yan.
Ah, ganun sila po.
Kahit di mo sabihin.
Kahit di mo na sabihin, kasi
Hmm.
Automatic na yan.
naisip na namin lagi, bro.
Oh.
Ah.
Kahit anong ginagawa namin.
So, quits lang pala tayo. Quits lang.
Hindi. Lamang pa kami.
Ah? Ano?
<laughs> Lamang pa kami.
<chuckles>
Oh!
Lamang ba?
Ibig sabihin kumbaga 'pag wala si Jomar lagi din nila napag-uusapan, siguro about sa JomCarl.
Grabe kayo.
Ayan.
Hmm.
Okay lang, kasi kasama mo si Carla pag maritesan.
Sa bagay, sa bagay.
Yes.
Ayaw mo ba yun?
Ay, oo nga pala. Di ba matagal siya dito sa diet?
Diba?
2 weeks.
Ay, oo,
Anong plano?
mag-work a mission pa nga eh.
Bro,
Mukhang lagi na naman.
Siguro madalas natin siyang makasama if ever.
natagalan na. So ayun nga, anong plano natin guys sa ano?
So guys, kayo, i-comment nyo dyan sa comment section kung nakita nyo din ba
Saan? Sa... Ay, parang...
Yes, nakita
yung ano, yung singsing.
Parang nasabi nga ni, ano, ni Carla no, na
namin.
Hmm?
Na parang, ay, nasabi mo kay Carla na gusto niyong ano, lumabas ng kayo lang.
Man po. Oo nga. Oo, at magkikwentuhan kami.
Ay, hindi!
Iya.
Hindi ako mapayag!
Pagkikwentuhan namin ni David.
Yes, sana all.
Kasama ako!
Kasama kami.
Masama at masama si David.
Why? Kasama kami.
Bigyan nyo ng time yung dalawa, guys.
Wow.
Alam nyo, minsan,
Oo, pero kasama kami, makain ako. Minarites din ako eh.
Paano tayo?
ay!
Mas masaya 'pag may ano, may marites <chuckles> para makarating din sa amin, ayos.
Bawi, gusto mong magpabawi. Sige, sige.
Paano tayo mga kamarites niyan?
Oo nga.
Hindi kami kasama.
Bagay sa bagay.
Pwede naman sa tabing, ano, katabing table.
Tama.
Pwedeng tabing table naman kayo.
Ah, bro, ganito na lang, bro.
Oh.
Nasa kabilang table sila. Pero kayo, magdi-disguise kayo na parang dapat di kayo makilala.
<laughs>
Para si Carla, masabi niya yung mga dapat niya sabihin kay Joe.
Pwede, pwede.
Hindi, malayo naman kami.
<laughs> Mag-disguise ka pa?
Hindi kaya niya yun.
Nakakatuwa naman ang usapan talaga ng mga K-boys.
Ang late na coffee shop. <laughs>
Details lang, ano?
Ang late na coffee shop. <laughs>
<laughs> Ang liit lang ng coffee love.
Details lang, ano?
Bira.
Hindi bro, bibigla yung ano, kita sa inyo, bibiglang.
Biglang?
Oo.
<laughs> Bibig lang daw tatakpan yung mata.
Para pag mainom ng kape.
Pa, di tayo pwede mag-usap-usap naman.
Uy!
Makikilala yung boses natin.
Sorry, may house na lang, di ko napansin.
Tapos pala.
House pala.
Di ko napansin, guys.
Yan. So at least na linawan tayo doon, ano.
Di ko alam kung anong nilinaw nyo.
Yung sing-sing, bro.
Anong meron doon sa sisig?
Late sa ano,
Ay,
Ibig sabihin pala yun.
hindi updated
panoorin mo yung vlog ni
Panoorin mo na lang yung vlog. Kasi na-late po si Kalinga Bian eh.
ang Ate Ian.
Hindi, dapat pag-usapan natin yan.
<laughs>
Pero bro, bakit bro, ano, nahihiya siya na ipakita sa yung suot na yung singsing?
Ay, pambira bro, explain
Yes.
Ayan.
Pambihira.
ka na naman yan.
Uulit na naman tayo niyan.
Ulit din naman tayo. Panoorin mo na kasi.
<laughs> Panoorin mo na lang, bro.
Ah? Yun din yung tanong mo?
Na-explain nyo na.
Ah, na-explain niya
Oo.
Ayan, oo.
na.
Yun na yung vlog natin eh.
Nahiya pa kasi talaga si Carla.
Pero yun na nga. Ano nga yun? Siguro nagbago yung isip.
Nagbagong isip. Bakit nagbago?
Nagbago isip.
Siguro naging ready tapos hindi naging ready.
<laughs>
Kasi pinagchismisan niyo ako.
<laughs> Sorry na nga kasi.
Sobrang nagpapasalamat nga po ako kasi ngayon lang din po ako nakasuot ng mga ganitong damit. Ganun.
Yes, 'di ba 'pag hawak-hawak niya siya.
Pares talaga tayo.
Dahil din po sa mga sponsor. Pati po yung mga relo.
Ha? Teka, may napapansin ako. Grabe. Oh, akin na yan.
Ano po yun?
Patingin ng kamay mo. Akin na.
Hindi talaga nakakasawang panood din 'to.
May suot ka na eh. At akin na. Patingin, ipakita mo. Sige na.
<chuckles>
Isa.
Wala po.
Meron ako nakita. Akin na, patingin. Ba't mo tinanggal?
Wala po.
Sa kabila. Huwag mo tanggalin. Akin na. Pakita mo na kasi.
Wala po.
Wala po.
Pakita mo na kasi. Para kami hindi na proud eh. Sige na.
Dito dito naramdaman niyo ba na talagang ang lungkot, parang nalungkot si Jomar 'no?
<laughs>
Ay, yung regalo mo ng birthday?
Oo. <laughs> Bakit? Bakit ano bang ano? Ano? Ito naman.
Nahiya pa si ano, si Carla.
Ang mga kalingap, ayaw niya kasing ipakita. Pero gamit niya na po yung ano, singsing. Kala ko pa naman meron. Namalikmata lang siguro ako.
Weh.
Wala pala.
Wala po ah.
Ah? Parang kasing namalit ako, siguro in-expect ko lang na sinuot mo na. Pero mali pala ako.
Kita rin namin.
Anyway, alam mo Carla, labas naman tayo minsan, no? Kasi lagi ka na lang busy sa school. Pag tuwing inaaya kita, lagi ka namang nasa school. Kailan ka ba mapadait?
Ano po, next week,
Next week, anong gagawin mo dun?
mag-OJT po kami.
OJT?
2 weeks ako sa diet.
Tuwing ka sa diet? Eh di mas malapit na tayo. For sure naman makapaglabas na tayo niyan. Basta pag ano, sa'yo schedule mo, sabi ka lang ha, susundin kita dito. Okay ba yun? Kasi gusto na naman kita makasama. Kung tayo lang, kahit huwag mo naman lang isama yung ibang angels. Hindi ko na isasama yung ibang K-boys. Tapos si Kuya, ikaw ba Carla, wala ka bang gustong sabihin sa akin?
Actually, meron po.
Meron? Pwede mo naman sabihin sa akin. Tayo-tayo lang naman dito.
Huwag na po. Sa susunod na lang.
Susunod, next week pa naman yun eh. Ngayon na. Dito naman ako. Kahit mamaya, pwede mo sabihin sa akin. Pag, ang ganito na lang, paunahin na natin sila. Tapos magpapaiwan ako dito. Tapos sabihin mo na sa akin. Ano, okay ka ba dun? Tungkol ba saan yun?
Sa'yo po.
Sa akin? O di tama. Paiwan nga ako. Tapos sabihin mo na lang sa akin. Ano, payag ka? Parang bigla akong kinabahan dun ah. Ano ba, sasagutin mo na ba ako? Baka naman babastedin mo ako.
Merienda na muna po kayo.
Ganyan ka eh. Lagi mo na binabago yung topic. Akala mo talaga sa...
Hindi po, may hinanda po kasi dyan sila mama.
Grabe ka.
Ayan lang mga kalingap, ayan lang ang kunting share-share natin. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.